Sinturon ni Judas ang kumitil sa buhay ng isang 78 anyos na senior citizen sa Nueva Ecija. December 22 nang mangyari ang insidente. Napuruan siya sa hita at mata. Nadala pa ang lolo sa ospital, pero makalipas sa 5 araw ay binawian na rin ito ng buhay. Ang 78 years old na senior citizen ang unang casualty ng paputok na naitala ng Department of Health ilang araw pa bago ang pagsalubong sa bagong taon. Sa nakalipas na isang linggo, pumalo na sa 142 ang bilang ng mga biktima ng mga paputok. Mas mataas kumpara sa kaso sa kaparehong panahon noong 2023. Karamihan sa mga nabiktima ay 19 anyos pababa at mga lalaki. Karamihan sa mga kaso ay dahil sa ilegal na paputok tulad ng boga, 5-star at piccolo. Pero ayon sa DOH, legal man o ilegal ang paputok, lahat ng mga ito ay nakamamatay. Kaya lagi ang kanilang paalala sa publiko na huwag nang magpaputok at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay tulad ng torotot at musika. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.